Naman tayo sa mais portion. Ayan. Mais naman. So, ayan, mais tayo. Ayun. Ito, medyo alam ko kung paano to. Paano proseso ng mais. Ayan, ayan na si Doggy, oh. Ayan. Tapos ito may mga okra dito sa gilid. So, ito ay mais na puti. Sa amin kasi ang tanim dun ay mais na yellow. Ang lalaki. Sa dito, pag mais na puti, ganyan lang siya. Ayan. Tingnan natin. Mm-hmm. Mm-hmm. Ayan siya. Uy! Ano pala to? Malagkit. Malagkit pala to. Parang malagkit siya eh. Sa amin, pag nag-harvest, binabalatan na kaagad yan. May dala kami pang tuksi. Pero dito, hindi ko alam kung paano nila ginagawa. Parang ganito iniipon nila. Tapos, sa kanila, ano, babalatan. Tingnan natin kung ako curious ako sa laman niya. Okay. Tingnan natin. Ito lang. Nahirapan ako. Wala akong hawak na ano. Pang video eh. Ayan eh. Hmm, akong tripod. Ganyan ang laman niya. Parang siyang malagkit, no? Pero parang tingin ko hindi naman siya malagkit. Ayan. Kasi, kasi may puti-puti siya. So malamang hindi siya malagkit. Ang malagkit kasi ay purong shiny siya na ganyan. Yung sa dulo niya. Parang ganun. Ayan. So, white corn siya. Ayan, malaki oh. Tara natin. Kay kuya to eh. Hmm.